Cherry tomato part 4 harvesting. Hi guys, mamimitas ulit ako ng cherry tomato last time. Pang 4 times. Ayan po. At napitas ko na rin po kanina yung mga iba pang cherry tomato. Nung mga nakaraang araw po, namitas na rin po kami ng mga iba pa. Yung mga pansahog sa ulam, dito na rin po namin pinipitas. Kasi sayang naman po kung hindi po gagamitin. Ayan. Ang galing ng cherry tomato, although ano na siya, tuyot na yung ibang dahon. Namumunga pa rin oh. Ayun oh, ang dami pa oh. Sa mga taas po yan. Pero yung ibang mga sanga niya, tuyot-tuyot na. Ayan oh. Malago pa rin yung mga ibabaw na ano, na sanga. Ayan oh. Marami pa rin bunga, yung mga taas. Ayun, may mga hinog pa doon sa may taas na yun. And guys, masarap po magtanim, lalo't kung ikaw ay magha-harvest na sa time ng harvesting po. Nakakataba ng puso kasi mayroong bunga ng pinaghirapan. Ayan.
Sino
May bunga rin po yung aking sili.
May Tide kayo na bareta?
Ayan.
Magkano po?
Ayan. Sili kong malago.
Magkano po?
And tingnan nyo po itong napitas ko. Ayan, ang dami.
Tide.
Ayan.
Magbabayad ata yun sa ano yung may... Ba't yung...
Tingnan nyo po. At ito pa. Meron pa pong natitira ang mga iba. Pero konti na lang po kasi yung mga dahon niya tuyot na oh. So dito sa side na to, ayan, meron pa siyang mga ibang bunga sa itaas. Ayan po guys.
Nakakatuwa ang aking cherry tomato. Ang dami-dami na naming napitas. So guys, pagtanim ay di biro, pero pag tumubo, may mailuluto. Maraming salamat po sa pag-subscribe, panonood, at patuloy na pagtangkilik ng aking mga videos. God bless po. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye.